Hi guys, good morning. Today is Wednesday. Hindi kami masyadong nakatulog kasi yung bunso ko, kagabi pa siya may sakit. So ngayon, nadala namin siya sa Parañaque Doctors Hospital. Yung ngalangala niya kasi, merong, sinilip ko ng flashlight, meron siyang mga uh, nana sa gilid. Siguro kakakain niya ng candy yon, ng matamis. Yan. Kaya nagkaganon. Hindi siguro nakainom ng water agad. Yun, mainit pa rin siya. Tapos nananaginip daw siya nasa farm. Tapos inaaway daw siya ng mga tao. <laughs> Nung nakaraang gabi nga natakot ako kasi nung pagising niya, sabi niya, "Mami, ayun o, may tao." Eh, pagtingin ko syempre, syempre gabi na. Tapos nakapatay pa yung ilaw. Akala ko may nakikita siya. Yun, bago tayo, bago kami pumunta sa ano, sa, buksan ko yung ilaw, wait na. Bago kami pumunta sa Parañaque Doctors Hospital, almusal muna kami. Magpainit muna ako ng tubig. Yun. Sa amin, ang daming manok. <laughs> Dami kasi manok na alaga yung tatay ko. Sabongero, alam niyo na. Daming manok. <clears throat> Ayun na guys, so, alis na kami. Suklay lang ako. Ito lang yung mga dadalhin namin. Ang aking mahiwagang bag. Ito, cellphone. Yung card na gagamitin namin. Kasi may card yung, may card yung husband ko. So, libre yung pagpapacheck up. Buti na lang. So, alis na kami. Baba. Alis na kami hanggang mamaya.
Tignan ko lang.
Wow, bagong gupit yung kuya namin. Ang pogi ng kuya ko.
Ano oras kayo papasok?
Ten. Alis na kami. Ito yung bag ko. Sneakers lang. Yan. Kuya namin, bunso namin.
Ito, papasok.
Opo, papasok siya. Maligo na. Alis na kami. Lalakad na kami. Nagreklamo na siya. Ang sakit-sakit na daw ng kanyang lalamunan. Durangan ng dura eh. Isang sakay na kami tricycle. Dito na kami guys sa tricycle. Paranaque. Dito na kami sa Parañaque Doctors Hospital. Ang galing daw. Para siyang walang sakit. Ayan. Dito na kami, tuloy na kami sa emergency room. Parañaque. P D H.
And guys, tapos na kami magpa-check up. Ito na si Prince. No sweets and chocolates daw. Ayan, uwi na kami. Tatawid kami guys. So, mamaya na lang kasi baka kami <laughs> masagasaan. Oh, pag-antay muna kami ng tricycle, S M Bicutan. Walang sweets at chocolates, mga soft drinks, ganon. Pa ako. Pa ako, wala kami tulog kasi hindi siya makatulog kagabi. S M Bicutan na kami ni Prince. Nandito na kami sa S M Bicutan. Uwi na kami ni Prince. Uwi na kami. Papabili daw siyang Jollibee. Bawal muna siya sa sweets, sa chocolate. Magmumog siyang maligamgam na tubig mamaya. Ano? Bili daw siyang Jollibee, spaghetti. Sweets daw ba yung Jollibee? Sweet daw ba yung Jollibee? <laughs> Hindi. May ibang tao tumitingin sa akin. Siguro akala nila si Raul ako. <laughs> Prince! Uwi na kami. Dito na kami sa bahay. Ah, dumaan kami ng school kanina kasi inano ko yung ano rin niya, ito ako tayo, ayan. Inano ko rin yung diary niya. Binigay ko dun sa teacher, advisor niya kasi baka meron sila, silang mga assignment today. So, kung okay na siya tomorrow, wala na siyang lagnat, eh magagawa niya yun ngayon. Tapos may homework siya pagpasok. Ayan na siya. Medyo matamlay siya talaga kasi nga masakit to yung lalamunan niya. Ayan, kumakain na siya. Kasi ay, pinagmumug ko muna siya ng ano, sabi kasi ng doktor, magmumug daw muna siya ng uh, maligamgam na tubig. Tapos haluan ko daw ng uh, salt. Tapos mumug niya. Ayan, ito na, nagmumug na siya. Tapos kain na siya na nung pinabili niya. Yung spaghetti na uwi sa, nakakita ng pizza. Nagpabili rin. So, binilihan ko na kasi para umano-ano yung pakiramdam niya. Paborito niya kasi ito eh. So, ayan na guys. Kain muna ako ha. So, until next video na lang po ulit. Bye-bye.